Hi everyone! Welcome back po dito sa ating YouTube channel and welcome back po dito sa ating garden. Medyo nagtagal-tagal po tayo, hindi lang nagtagal at talagang matagal. Parang mga four months, magfo four months na po tayong walang upload. Pero yun nga, dahil po talagang tayo ay mahilig sa halaman and talagang tayo hinihila sa paghahalaman, ay muli po tayo mag-a-upload. Ako po ay humihingi sa inyo ng pasensya na dahil uh, medyo matagal na hindi po tayo nakakapag-upload. And yun nga, bubuhayin po ulit natin itong ating YouTube channel. Ako po kasi ay bukod nga sa sabi ko kanina, mahilig po talaga ako sa halaman, ay nanghihinayang po ako dito sa ating YouTube channel. Kasi kahit papaano naman po, yun nga, kahit four months ako na wala akong upload, kumikita pa rin po yung ating mga video na naka-upload na dati pa. So nanghihinayang po ako doon na mawawala yun ng basta-basta. Sayang po yung kikitain ko kahit medyo maliit. Pero yun nga, magbabalik po tayo at muli po ako mag-share sa inyo ng mga kaganapan dito sa ating garden. And kung mapapansin nyo, andito tayo sa gilid ng aming bahay. Ito yung aming bahay, wala pang bintana yung ating gilid dito ng kusina, yan. Pero andito tayo sa garden at ang oras na po natin ay mga uh, five thirty. Andito tayo sa gilid ng ating garden. So five thirty, magfa five thirty na. And kung mapapansin nyo dyan sa background natin, dyan sa part na yan, may sinag pa po ng araw. Sobrang init ng panahon dito po sa area namin, dito sa uh, Batangas City area. Nag-aabot po kami dito ng forty-four degree ang heat index. Ang heat index po namin dito, yun guys, umaabot siya ng forty-four degree. So, ipapakita ko sa inyo yung mga kaitsurahan na ng ating mga plants dito sa gilid, dito talaga sa, wala itong bubong itong area to eh. Yan ay dulo yan eh. Yung yan. Itong tayo natin ito hanggang dito, dito sa area na to, as in wala talagang bubong yung area na yan. Yan, dyan sa may back, eh, sa likod natin, yung ating mga rubber tree, wala yang bubong. Ipiplip ko kayo guys. Ipapakita ko sa inyo yung mga area natin dito na talagang lantad na lantad sa init. Ano ba yung mga halaman natin na nag-thrive kahit sobrang init na? And alin yung mga halaman na bumigay na talagang dito kasi ang dami kong plants na talagang namatay. Kahit pa ang dilig ko sa kanila ay everyday, hindi talaga nila kinakaya yung sobrang tingkad ng araw. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga plants natin na nag-thrive. Yung mga nag-thrive, yung makikita nyo syempre dito, yun yung mga nagta-thrive. Yung medyo gumaganda kasi ini-enjoy nila yung mainit na panahon kasi nadidiligan naman nga natin sila. At makikita rin nyo yung mga plants natin na medyo naghihingalo na. As in talagang lumalaban pa rin sila. Ano, papakita ko sa inyo guys. So yan guys, yung gilid ng aming bahay na sinasabi ko sa inyo na talagang lantad na lantad.
Or talagang wala siyang kahit anong sumasangga sa kanya dyan. Yan. Ayan ang puno, nasa dulo pa yung puno. Yun, may bata po tayong kasama dito. Yan. What's your name? Ha? What's your name? Anong wala? Ha? Uy. Ayan, yan yung mga plants na sinasabi ko sa inyo na lantad na lantad. Start natin dito sa area na to. Ito, tandang-tandaan nyo siguro to kasi binalag ko na din ito dati. Yung ating uh, philodendron na, ano nga to? Anyo, limot ko na mga pangalan niya. Basta yan, ilalagay ko na lang. Malaki pa rin naman yung dahon niya. Yan. Malaki pa rin yung dahon niya. Pero sunog-sunog. Sunog-sunog yung kanya mga gilid-gilid. At saka hindi siya ganun ka-green. Hindi ganun ka-green ang kanyang mga dahon. As in talagang sunog. Pati yung, yan oh, ito, pakita ko sa inyo. Yan. Sa bagay ito, old na leaf naman niya ito. So pero talagang kita nyo, nagtungo siya. Lalo pag ganyan, kahit yan ay diniligan ko kaninang umaga, ganyan ang itsura niya. Nakatungo pa rin. Yan pa, lalo na itong ating mga kalateya. Talagang mahina ito sa init. Buti nga kahit papaano may dahon pa yung ating kalateya na yan. Yan pa din. Ito, variegated ito guys ha. Variegated ito na peace lily. Pero kahit pa ang peace lily ay considered na matibay sa, sa init, pero hindi pa rin niya talaga kinaya dahil talagang kakaiba yung init nitong mga nakaraang araw nga. Mahigit na tayong one month na sobrang init ng panahon. Yan. So ito guys ay variegated ha, hindi na lang makita yung kanyang variegation kasi nga natuyo talaga to. Hindi niya kaya eh, yan. Pero look, nautay siya na mag flower. Yan oh. May flower dyan sa ilalim. Tatanggalin natin yan ng mga tuyong dahon. Itong ating mga peperomia na dati ay dark na dark na green. Look. Para akala may variegated na, pero ito ay pure na green. Itong ating peperomia na rubber plant. Yan. Mas dark green pa yan. Ganun na guys ang itsura niyan. And then, eto, look, itong ating Red Congo. Itong ating Red Congo, kung gaano siya kasunog. Hindi pa talaga tayo magkaroon ng pagkakataon or ng pera na malagyan natin ng net itong area natin. Ito yung ating philodendron din to. Limot ko kung ano. Billionaire. Kung ano. Ito dark na dark green din dati. Yan. Light green. Nagsalit din tayo dito ng mga sili. Yan yung ating sili.
Pero thriving siya kahit basa ang kanyang mga lupa dahil nga sa sobrang init, kahit lagi nadidiligan, basa yung kanyang lupa, pero yung tumatamang init naman dito sa mga dahon, hindi nila kinakaya. Ito yung ating Green Congo naman. Yan. And yan pa. Yan, sobra. Ito ang ating neon pothos na kahit talaga anong gawin natin, nasusunog. Wala tayong magawa guys. Wala tayong mapaglipatan na, na area eh. Yan oh. Mga basa naman or moist naman yung potting mix niya. Pero talaga sa sobrang ta- taas ng heat index, yan, ang dami nating paso sa ilalim. Hindi tayo nakakapaglinis. Pero look, pakita ko sa inyo ang ating mga rubber plant, kung gaano kalalaki, kung gaano nila ini-enjoy yung init ng panahon. Look oh. Yan. Ang lalaki na niyan. Yan, ang taas. Yan. Ang lalaki. Kasi nga, nadidiligan naman natin sila. And then, enjoy nila yung init ng panahon. Yung init na tama ng araw sa kanila, gusto pa rin nila. Look oh, kung gaano kaganda ng variegation nito. Yan. Yan oh. Diba? Iba-iba talaga ang plants. Merong plants na kaya yung tindi ng araw. Ito medyo palikod, palikod na ng ating area, kaya dito natin nakatambak yung mga paso natin. Hindi ko po ako nahihiya na ipakita sa inyo kasi alam ko hindi lang ako yung may ganyang problema na talaga ang mga paso ay hindi natin maintindihan kung saan ilalagay. Nanghihinayang naman tayo na itapon. Pero yan. Pero magagamit pa din natin yan kasi pag nagtatanim ako ng mga propagation, kumukuha ako dyan. Ito yung ating ruby. Yan oh, yung ating ruby. Thriving din siya kahit sa sobrang init ng panahon. Look, tuyong-tuyo din yung kanyang potting mix. Mamaya. Ako kasi nag-uutay magdilig and naisipan ko lang na isama kayo. Kasi nga, bibigyan ko kayo ng update dito. Naisipan ko lang na bigyan kayo ng update. Look, oh, ito talaga sobrang ganda nito and sobrang laki na niya. Yan, sobrang taas na. Yan, oh. Yan, yan yung plants na gustong-gusto naman ng sobrang init ng panahon. And then, dito sa gilid na to, yan, medyo, kasi kung may nakakaalam na sa inyo dito sa aking area, sobrang dami ditong manok na talagang, mm, may baby akong katabi, look.
Una.
Ng baby kong katabi, nangungulit, sabi ng wag maingay at maririnig sa vlog, pero sadya niyang nilalaksan. Oh, say hi muna. Hi po. Hi.
Ayun na, tay.
Ay, hi muna.
Ayun na, Tita Len.
Oo nga. Hi.
Hi.
<laughs> <laughs> Ayan, yung kagaya nga na sabi ko, problema, isa na nating problema dito, ang dami ding manok na nagkakaykay or nagbubungkal nitong ating mga plants dito. So yan, ito, gustong gusto din ng itong ating uh, Sansevieria na to, na whale fin, ng medyo mainit. Pero dito sa part nga na to, talaga, naiinitan pa din sila, pero thriving sila. Basta't nadidiligan, kahit naiinitan, thriving itong ating mga Sansevieria. Ito din, itong ating mga, anong tawag dito? Aglaonema, ay thriving din basta nadidiligan. Yun nga lang, medyo naglalight yung color nila. Pero okay din sa kanila yung mainit yung panahon or yung ating heat index ay kahit medyo mataas, okay sa kanila. Itong ating mga um, prayer plant. Yan ang talagang ayaw, ayaw na ayaw or hindi nila gusto yung uh, mataas yung heat index. Yan o. Pero nagpipilit din sila na magsuloy. Kasi ito naman nga ay nadidiligan natin lagi. Yan. Ito din. Nanghihinayang ko dito guys. Kahit anong gawin ko. Pero itry ko to na i-ayusin. Itong ating, ano ba to? Black Cardinal. Gumanda na ito eh. Kaso sobrang init din niya kinakaya. Pero may suloy naman siya. Ating ipopropagate na lang to. Or medyo ilulubog natin ang kanyang ugat. Baka need na niyang ilubog. Yan, ito din ating philodendron na, ano nga to? <laughs> Limot ko na. Insert ko na lang guys para hindi tayo magtagal. Insert ko. Yan, thriving siya. Guys, yung ating mga philodendron, thriving. Thriving siya. Although, pag talagang sobrang init, yan, nasusunog yung kanilang dahon. Pero basta madiligan mo siya at medyo may lilom, yan, okay naman siya. Yung ating philodendron. Paraiso verde. Yun, paraiso verde. Yan. Ito ang ating calathea pa. Maganda to. Hindi ko alam kung bakit siya ay maganda. <laughs> Kasi hilera lang naman siya nung, nung ating tong isa. Pero to maganda to. And ito yung ating Prince of Orange. Yan. Talagang thriving pa din. Yan pa. Hindi ko na iisa-isahin. Ito ang ating sunrose na succulents to eh. Bumubulaklak siya. Yan. Succulents yan. Sunrose. Baby sunrose. Ito naman ang ating dragon's tail. Yan. Thriving siya. Ang ganda niya. Yan pa. And then ito yung ating, para, ano ba to? Monstera.
Ah, Philodendron, hindi to Monstera. Limot ko to. Sobrang sikat na ito dati. Yan. So far naman ay okay. Okay yung kanyang tayo dyan kasi medyo malilom. So puntahan naman natin ito yung pinakagilid ng ating bahay. Ay, gilid. Yung pinakaharap na. Medyo harap na to ng ating bahay. Ito, dito naman nakalagay yung ating magagandang varieties ng pilod, ng aglonema.
Dine.
Yan. Talaga lagi may batang sumisingit. Yan. Yan. Ito ating red suksum, ang ating fifty karat na aglo.
Red.
Okay ang tayo niyan dyan. And gustong-gusto din nila kahit medyo mataas yung ating heat index. Kasi mas okay sa kanila yon. Mas okay dito sa ating mga aglo. Kaya kung papansin ninyo, ito dati may video tayo, baby baby pa ito. Pero yan nga, ah, nagtathrive talaga. Gusto nila yon. Okay lang sa kanila. Yan ang ating pink valentine. Ito yung ating peperomia na lemon. Yan. Favorite din nila yung ganitong klase ng klima na meron tayo. Pero dito sa gilid natin, ito kung tutuusin to, may bubong dito sa area na to. Yan. May bubong dyan. At ito dati, yung mga videos natin dito, sobrang ganda nitong ating prayer plant. And dito nga sa garden natin, ito na yung pinakamagandang tayo ng ating prayer plant noon. Pero ngayon, tatry ko <laughs> kung saan ko sila pwedeng dalhin. Pero look, wala tayo talagang magagawa. Hindi ko alam. Kahit na sila ay nadidiligan everyday yan. Kung mapapansin nyo, basa yung kanilang mga potting mix. Pero talaga, ganan yung nangyayari sa kanya. Yung nauutay yung gilid niya, nagda-dry, na kumukulot. And later on yan, halos sabay-sabay na ganyan ang itsura niya. Yan. Pero kahit ganyan pa siya guys, wag nyo muna siyang, ito mga prayer plant yan, wag nyo muna silang bubungkalin or tatanggalin dun sa pinakataniman nila kasi yan, buhay pa yan. Buhay pa yung ilalim niya, yung ugat niya. Ito, kita nyo. Pansin nyo ba yan? Hindi ko alam kung mag... Yun, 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 yun. Yan ay dahon niya na pasulpot. Ito yung ating orbifolia na sobrang lago dati at sobrang lalapad. Pero yun nga, yung dahon niya talaga natuto yung ganyan. Pero wag niyong tatanggalin yan. Yan ang may sasuggest ko sa inyo.
Ito yung tabas.
Wag niyong tatanggalin sa paso.
Tabas.
Wag niyo siyang bubungkalin. Kaya hinahayaan ko siya dyan. Gugupitin lang natin yung mga dahon na ganyan. Yan, gugupitin lang natin. Yan. And dito sa taas niya, yan, dyan nakalagay yung ating hilera ng aglonema na sobrang gaganda na. Ito pa rin yung ating uh, variegated na Burle Marx na sobrang ganda pa din niya dyan. Yan. Ito pa din.
Ito medyo sunog lang. Hindi ko alam kung bakit. May something din dyan. Kasi nasusunog siya eh. Hindi ko alam. Ginuguyam kasi yung pinakapuno niya. Yun yung problema ko dito sa frozen natin. Lagi siyang ginuguyam or kinakapitan lagi siya ng mga langgam. Langgam sa amin guys. Yan oh. Kita ba? May mga gumagapang siya. I-disinfect ulit natin siya dyan. Silip na silip talaga yung bata. May batang kamali-mali dito. <laughs> Yan, silip na silip. Yun pa yung ating ibang aglo. Look. Yan oh. Ito pa din yung ating rattlesnake na, na ano, pero medyo maganda siya kasi medyo pasok na. Iniisip ko nga kung ito ilipat sa pa punta ng ating kusina. Nan, nandyan naman yung ating mga trailing plant na sobrang gaganda na. Look. Yan oh. Sobrang gaganda niya dyan. Nagtathrive dyan yung ating mga trailing plant. Kasi ito talaga, hindi sila naaarawan. Hindi siya naaarawan dyan. Ayan. And look, pakita ko sa inyo ang ating mga aglo. Yan, ang ating mga aglo. Faded ang kulay niya kasi ito ay pinaka-terrace natin. Pero natatamaan from silangan. Sa morning sunlight nga lang yun, natatamaan siya. Pero yan, magaganda siya dyan. Faded nga lang ha, faded. Pero lampasan muna natin to. <laughs> Look, oh, kagaganda niyan. Ito mga puting-puti ito, inisprayan ko siya ng detain. Detain, yan. Mga detain yan. Yan, oh, oh, ang lalago niyan ha. In fairness, kahit dry na dry ang kanilang mga potting mix. Yan. Medyo ito nga lang, <laughs> sobrang taas ng heat index. At parang ito kasing mga gantong varieties, mas sensitive sila. Mas sensitive kaysa dun sa pure na green. Mas parang manipis yung kanilang dahon. Kaya yan, siguro nagkakaganyan siya. Kaya sensitive. Yan. Yan oh. Yan. May mga sunog pa rin na konti. Pero balikan natin tong si Frozen. Eto guys, may something is wrong dito sa ating eto. Kasi hindi siya normal. Okay lang yung baba na magka okay lang yung baba na magkaroon ng sunog. Okay lang, okay lang yung huling pinakailalim na dahon kagaya nito. Okay lang kasi sadyang old leaf na siya. Ito, isa pa dito.
Okay lang to. Lalo at ganyan, no. Maingay, yan. Okay lang yan. Kasi old leaf siya. Hindi, ito nga ating uh, frozen, hindi ito uh, okay. Hindi magandang senyales na yung dahon niya sa ilalim, dahon niya dito sa pinakasunod, and dito sa gitna, and dito pa, ay sabay-sabay na magkaganyan. May problema po itong ating uh, frozen. Frozen nga ba? Oo, may problema siya. Itong ating frozen. <laughs> Lito ako talaga sa, ayun pala ay Silver Frost yun. Silver Frost pala yun. Ito yung frozen talaga. Ito yung totoong frozen. Mag-insert ako guys ng video nito na talagang siya ay malago, maganda. Halos kasing lalago nitong ating itong emerald. Yan. Pero ito talaga, dahil ito talaga guys ay parang manipis talaga sobra. Pero hindi lang yun eh. Hindi lang yun ang problema nito. Sensitive din ito at lapitin, lapitin ng mga insekto. Hindi ko alam. Pero ito, sa mga susunod na araw or sa next natin na vlog, ito yung ating uunahing uh, isave. Kasi medyo delikado na. Ang tira na lang na dahon ay tatlo na okay. Yan. So yung hindi ito okay. Hindi ito, promise, hindi yan okay. Sa hilera ng ating mga plants dyan ng aglo, siya lang ang bukod tangi. Ayun, talaga namang ganun lang talaga itsura niya. Naglegi siya eh. Legi talaga siya nung mabili ko. Hindi pa siya nag-aanak. Pero itong iba, yan, nag-anak na siya. Yan. Ito, hindi talaga to okay. So, yun muna guys, yung laman ng video natin na to, ng ating vlog na to. Yun muna, kasi medyo hapon na. Ngayon ay magsi six o'clock na. So, yun muna guys. Sa sunod, yun nga, uunahin natin yung ating frozen. Iriripat natin yun. Iriripat natin, i-sprayan ulit natin ng detain. Kasi hindi siya makuha sa detain eh. Hindi, hindi ko alam kung anong problema niya. Wala naman ako nakita mga puti-puti or yung dapulak niya. Wala din siyang scale. Pero hindi siya dahil sa init ng panahon. Hindi siya dahil sa init ng panahon. Kasi nga, yung iba niyang kasamahan, okay naman, nagtathrive naman. So, yun, dito muna guys ulit. And uh, dun sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel at mahilig po kayo sa halaman, huwag niyo po kalimutan yung ating subscribe button dyan sa baba. Pindutin niyo na din po yung like at mag-comment na din po kayo dito sa ating comment section. Yon. So hanggang sa muli sa ating pong pag-upload ng vlog, lagi po kayong manood. And bye po. Ingat-ingat po. Ingat po tayo. Sobrang init po ng panahon. Uh, inom po lagi ng tubig. Stay hydrated. Yun nga. So bye-bye po ulit. Bye everyone. Ingat po.